What's up mga kajugol? So meron tayong short vlog ngayon. Ayan. So ito ay ngayong umaga, Sunday morning. Ayan. So tayo ngayon mag-gender ng mga Choco Balloon Molly, Yamabuki at saka yung mixed breed natin na zebra ang tawag nila dito eh. Ano ba yun? Parang golden zebra. Ayun. So ito guys, uh, yung golden zebra hindi pa yan na uh, perfect. Pero to try natin. And then yung dark choco naman dito, mga juvie natin from the last breeding. Yung ibang uh, Yamabuki din meron dito pero hindi ako ganong nagandahan. So yung iba talaga dito mapupunta sa uh, cal tank natin o dun sa community tub. Madami-dami din guys tong uh, nakuha natin ng mga isda. Medyo nahirapan lang ako manghuli dun sa mga mabibilis kaya tinawag ko pa yung misis ko para manghuli. Uh, ayoko lang din dito yung mga Yamabuki natin na hindi gaano maganda yung uh, pagkakabreed kaya medyo lahat sila napunta sa community tub. Pero ayun, yung namang mga pina-freebies natin minsan uh, galing doon, yun nga lang mga long body sila. So tinatanong ko naman yung mga buyer natin kung gusto nila ng long body na version ng binibili nila. So doon na gagamit tong mga ganitong mga napupunta doon sa community tab natin. And doon naman sa community tab natin, meron din tayong separate na male at female. So ito guys, uh, medyo nakarami na rin ako dito na male kasi uh, medyo madami rin yung male na nakuha natin dito sa Dark Choco. And yung karamihan dito, magaganda naman yung body shape nila. Nagpatulong na nga rin ako dito sa misis ko na magpa-separate kasi nangangawit na yung balikat ko na kakabuhat dito sa tank. Kasi masyadong mababa kung sa sahig namin siya ipapatong lang kaya hinahawakan namin siya na ganyan. So konti na lang kaya pinagtiyagaan na lang namin. Hindi naman kasi talaga dapat kami magge-gender ngayong umaga. So ito naman yung mga uh, mga female na pili natin na nakikita nyo naman yung iba malalaki talaga yung katawan and palulubuhin pa rin natin yan. Dito kasi sa tank guys, ay dito sa tub natin sa labas, pampaganda talaga ng kulay ito kasi sure na sure na algae yung, naku- yung nakakain nila dyan tsaka chewy pecs kaya talaga mga macho yan paglaki. Kita nyo naman yung mga katawan ng mga dark choco natin, sobrang lalaki niyan, mga jumbo talaga pag nag-mature. Ayan, kaya sila mature kasi dito, bata pa lang kumakain na sila ng algae. So ganun yung benefits ng green water. So yung mga male naman guys, nung ko balak ilagay sa mahabang tub. So doon ako nagpapa-grow out dati ng mga uh, Yamabuki natin kung naalala nyo yung mga taga-subaybay ng Jugols dati dyan. Ayan, so dito natin sila pinalalaki. So ngayon dito natin ilalagay yung mga male. Ayan, hanapan natin ng uh, purpose tong rack natin na pinanggalingan ng um, dati natin pwesto dun sa loob. So ito naman guys, meron tayo dito sa labas mga long body. Ayan. Yun lang naman yung nangyari ngayong umaga guys. So meron ako upload mamayang gabi. Uh, hintayin ko kayo doon. Comment kayo. Comment din kayo dito. Maraming salamat sa panonood.